RMN News Special Coverage.
Mga tagalinis ng puntod, abala na sa Roman Catholic Cemetery sa Dagupan City. Kasama mo mula sa iFM Dagupan, si Idol Matthew Pacheco.
RMN Live Report.
Nakaabang para sa mga bumibisita sa Roman Catholic Cemetery sa Dagupan City ang ilang dumidiskarte sa paglilinis ng puntod upang ialok ang kanilang serbisyo isang linggo bago sumapit ang Undas. Ayon sa ilang naglilinis, mahigit 500 piso hanggang 1,000 piso ang presyo ng pagpapalinis kada puntod. Iba pa raw ang presyo pagdating sa karagdagang serbisyo tulad na lamang ng pagle-lettering sa mga lapida. Dagdag pa rito, kanya-kanyang diskarte ang mga tagalinis sa pagkuha ng customer at wala umano silang nakapirming organisasyon. Samantala, ang ibang bumisita naman ay mas piniling linisin ang puntod ng sarili nilang kamag-anak kaysa magbayad ng iba para gawin ito. Kaugnay nito, nakahilera na rin sa bukana ng sementeryo ang ilang tendera para sa nalalapit na Undas. Ayon sa mga tendera, magmula noong 23 ay inihanda na nila ang kanilang mga paninda matapos makakuha ng permit. Nagbigay naman ng paalala ang mga opisyal ng Barangay Poblacion Oeste hinggil sa paghahanda para sa Undas. Kasama mo sa iFM Dagupan para sa Alaala 2025 Special Coverage, ito si Idol Matthew Pacheco. TatakRMN.
RMN Network News.